Naghilaan ang anak sa labas ni Michael Jordan at LeBron. Tara at himayin natin ang tapatan ng Los Angeles Lakers at Minnesota Timberwolves. As expected, maganda ang pinakita ni Luka Doncic kahit mahigpit ang mga bantay nito. Pinakita niya na kung bakit siya ang second all-time sa average points per game sa playoffs NBA history. Nagtala siya ng 16 points sa first quarter at sina LeBron at Austin Reaves ay wala pang puntos, ganun pa man nabaon pa din ang Lakers 28-21 lead Eli. The first quarter habang nakaupo sa bench si Luka doon bumulusok ang Timberwolves at na-outscored 15-2 run. Kahit pinasok si Luka nagtuloy ang momentum ng visiting team at ina-attack nila ang depensa ni Austin Reaves, na nagresulta ng mga open three-pointers nila Naz Reid, Julius Randle at Jaden McDaniels. Bukod niya sa chase down block ni LeBron ay napakaluwag ang depensa ng Lakers, dahilan nagtala ang Timberwolves ng 59-48 lead at the halftime. 17 points na si Naz Reid at 14 points si McDaniels to lead the way. Sa Lakers naman 20 points si Luka at 10 points si LeBron James. Tinatalo nga ang Lakers sa effort at 50-50 plays. Sa third quarter naman at lumayo ng bahagya ang Timberwolves, at patuloy pa din ang magkakasunod na 3 points nila at ganado si Anthony Edwards. Walang magawa ang depensa ng Lakers kasi maganda ang ball movement ng Timberwolves. Bago matapos ang quarter ay pinulikat ang anak sa labas ni Jordan si Edwards at gumawa ng run ang Lakers at natapos ang quarter sa isang half-court shot ni Luka Doncic. Sa fourth quarter naman inangasan ni Edwards si Luka sa kanya ng three-pointer at tuluyang hindi nakabawi ang Lake Show sa game na ito mula sa solid na team effort ng Timberwolves at nasungkit ang unang panalo. Nasayang ang home court advantage ng Lakers. Kaya nanalo si Edwards sa unang game. Naganap din ang tapatan number 3 at 6 seed matchup sa Eastern Conference na New York Knicks at Detroit Pistons as expected. Pisikal ang naging matchup na ito at natapos ang unang quarter tied at 28 at natapos ang first half na dalawa ang kalamangan ng New York. Off game si Cade Cunningham na so far 3 of 10 lamang siya sa field habang si Brunson ay may 4 out of 15 lamang din, gayunpaman nag-step up si Tobias Harris na may 20 points at the half at 19 points si OG Anunoby. Kaya dikit pa rin ang laban despite off game ang mga superstar nila. Sa third quarter naman ay lumaki ang lamang ng Pistons dahil sa pangunguna ni Cade Cunningham habang si Brunson ay may nararamdaman. Sa fourth quarter naman naglamya ang Pistons at gumawa ng 20-0 run ang New York Knicks. Natalo na ang Pistons at tuluyan na nasungkit ng Knicks ang Game 1 sa score na 123-112. 34 at 8 assists si Jalen Brunson, 23 points, 11 rebounds, 5 assists at 4 steals si Karl-Anthony Towns, 23 points, 7 rebounds and 5 assists si OG Anunoby, 13.7 rebounds and 6 assists si Josh Hart kaya nakuha ang 1-0 lead in favor sa New York Knicks.